Pakinggan ang mga kwento ng nagbagong buhay sa pamamagitan ng mensahe ng pag-asang mula kay Hesukristo, on air, online, at on the ground. Ito ang The FEBC Report kasama si Luis Miguel Castillo, President ng FEBC Philippines.
Isa ka ba sa mga taong may sinusunod na New Year tradition sa simula ng taon? Dito sa FEBC, ang simula ng taon ay isang pagkakataon para magbalik tanaw sa ating journey at i-reaffirm ang commitment natin sa ating misyon at vision. Ang ibahagi ang pag-ibig ng Panginoong Hesukristo sa buong mundo. Ang 2023 ay isang taon na mahahalagang milestones para sa FEBC. Una na riyan ang matagumpay na celebration ng 75 years ng pagpapahayag ng mabuting balita sa radyo. Sa ating paggunita sa katapatan ng Diyos, muli nating napagtibay ang sense of community kasama ang ating mga tagapakinig at taga-suporta na nagkakaisa para sa malawakang gawain na ating hinaharap. Sa pagsusumikap nating laging maging handa sa anumang hamon, naglaan tayo ng time at effort para sa pag-develop ng ating mga staff. Ang ating mga teams ngayon ay equipped na ng skills para sa First Response Radio para masigurong mabilis at epektibo tayong makapag-communicate ng mahalagang information sa panahon ng crisis. Bukod dito, sa tulong ng ating mga partners ay sinimulan na rin nating itatag ang mga plano para sa mga bagong radio stations na itatayo upang maabot ang mga deaf spots kung saan marami ang naghihintay na marinig ang Ebanghelyo. Sa panahong kinakaharap ng mundo ang takot, kawalan ng katiyakan at pagkakawatak-watak, mas kailangan ng tapat at maaasahang pagpapahayag ng pag-ibig ni Kristo. Una, pinagsusumikapan nating i-maximize ang ating digital channels para maabot ang mga hindi pa natin naaabot. Sa henerasyong ito na laging nakatutok sa screen ng kanilang mga gadgets, layunin natin na maabot sila upang gisingin ang kanilang mga puso't isipan para kay Kristo. Pangalawa, patuloy nating ihahatid ang community-focused initiatives para maabot ang ating mga kababayang nakakaranas ng kahirapan, kawalan ng edukasyon at oportunidad, at pagkawalay sa pamilya. Sa pamamagitan ng ating mga broadcast, social media engagement at local events, tayo ay nagiging mga kamay at paa ni Hesukristo na nagdadala ng pag-asa sa mga nawawala ng pag-asa sa buhay.
We reaffirm our commitment na ipagpatuloy ito until all have heard. Malalaki ang mga goals, pero we serve a bigger God. Sa mga naging kaagapay at katuwang natin, maraming salamat. Thank you for standing with us, for believing in the power of communication to transform lives as the life-changing Word of God. Ang inyong mga contribution at panalangin ay naging lifeline para sa maraming tagapakinig. Kaya kami taus-puso nagpapasalamat. Nais kong iwanan ka ng isang hamon para sa iyong buong taon. Pause for a while at isipin kung anong gusto mong maabot ngayong taon. Importante ang susunod na hakbang na ito. Isulat ang mga ito bilang panalangin para sa iyong kinabukasan. Sabi nga sa Proverbs 16:3, "Commit to the Lord whatever you do, and He will establish your plans." Kung napapanood mo ito online, i-share mo ang iyong goals sa comment section. Sa mga susunod na buwan, pwede mong balikan ang post na ito para i-share ang iyong progress. Sa ganitong paraan, magiging inspirasyon tayo sa isa't isa habang nasasaksihan natin ang pagkilos ng Panginoon sa ating buhay. Ipipin namin ang post na ito sa FEBC Radio Facebook page, pati na rin sa aming YouTube channel. Kaya huwag kalimutang i-like, follow, share at subscribe sa lahat ng official social media pages ng FEBC. At sa paghakbang natin sa 2024, inaanyayahan ka namin na maging kabahagi habang patuloy ang ating pagtatayo sa pundasyong itinatag ng Panginoon sa nagdaang 75 years. Ang iyong tuloy-tuloy na participation sa pamamagitan ng pananalangin, financial support o pagbabahagi ng tungkol sa gawain ng FEBC ay mahalaga para maipagpatuloy natin ang ating misyon na ibahagi si Kristo sa mundong naghahanap ng pag-asa at kaligtasan. Maraming salamat at bahagi na kayo ng FEBC family. Allow me to pray for you. Lord, salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa amin at kasama namin sa gawain ito. Truly, kayo po ang nagdala sa kanila sa FEBC family. Continue to bless them in Jesus' name. Maraming salamat sa pagsama sa atin ngayon sa FEBC Report. Hanggang sa susunod, pagpalain po kayo ng ating Panginoon.
Napakinggan mo ang The FEBC Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at febc.ph. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa febc.ph/give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.